Paul Pierce mananalo daw ang Timberwolves sa Lakers at Daniel Gafford at Luka Doncic magsasama ulit sa Lakers. Pero bago yan, sobrang llamado na nga ang Los Angeles Lakers kontra sa Minnesota Timberwolves base ito sa opinyon ng maraming NBA analysts, lalo na sa ESPN. Ayon sa kanilang boto, sa 10 analysts ay wala ni isa ang pumabor sa Timberwolves upang manalo sa seryeng ito. Bagamat unanimous ang kanilang boto para sa Lakers, naniniwala sila na hindi magiging madali ang laban at posibleng umabot pa ito sa 6 o 7 laro. Kahit inaasahan nilang mananalo ang Lakers, malinaw na hindi ito magiging one-sided na serye. Sa pananaw ng mga Lakers fans, tila madali lang ang series. Isa sa mga rason nila ay dahil sa bad matchup umano si Anthony Edwards kay Luka Doncic. Ayon sa kanila, napatunayan ito noong nakaraang playoffs kung saan natalo ng team ni Luka ang Timberwolves noong siya ay nasa Dallas pa. Dagdag pa rito, pinaniniwalaan din ng ilang fans na hindi magiging epektibo si Rudy Gobert kontra sa isolation heavy na laro ng Lakers na pinangungunahan nina Luka Doncic, Austin Reaves at LeBron James. Dahil dito, posibleng mawalan ng malaking impact si Gobert sa buong serye. Gayunpaman, may ibang pananaw si dating Celtics player at ngayon ay NBA analyst na si Paul Pierce. Ayon sa kanya, hindi dapat maliitin ang Timberwolves. Kahit underdog, napatunayan na nilang kaya nilang mangulat sa playoffs. Ipinunto niya na noong nakaraang season ay nasweep nila ang Phoenix Suns kahit healthy si Kevin Durant at tinalo rin nila ang kompletong Denver Nuggets. Dagdag ni Pierce, isa rin sa disadvantage ng Lakers ay ang kakulangan ng coaching experience ni JJ Redick na ngayon lang hahawak ng playoff series bilang head coach. Dahil sa mga pahayag na ito, marami ang nagsasabi na tila nagpapaka-hater si Pierce laban sa Lakers, LeBron at Luka Doncic. Sa dulo, kahit maraming nagsasabi na llamado ang Lakers, ang playoffs ay laging puno ng sorpresa. Samantala, sa kabila ng kakulangan sa lalim ng posisyon sa center, nakamit pa rin ng Los Angeles Lakers ang ikatlong pwesto sa Western Conference matapos magtala ng 50-32 win-loss record sa regular season. Isa sa pinakamalaking pangyayari sa kanilang kampanya ay ang blockbuster trade noong Pebrero, kung saan ipinadala si Anthony Davis sa Dallas Mavericks kapalit ng generational star na si Luka Doncic. Simula noon, si Jaxson Hayes ang nagsilbing panimulang center ng Lakers. Bagamat may ilang solidong laro siya, hindi ito sapat para sa championship aspirations ng koponan. Ayon sa mga ulat, plano ni GM Rob Pelinka na humanap ng mas malakas na opensa at depensa sa posisyong ito sa off-season. Isa sa mga lumalabas na pangalan ay si Daniel Gafford ng Dallas Mavericks. Ayon sa ulat ni Maxwell Ogden ng Fansided, isa ito sa mga opsyon na seryosong tinitingnan ng Lakers. Posibleng bumalik muli ang Lakers sa Mavericks para makipag-usap kay GM Nico Harrison tungkol sa isang trade. Upang maisakatuparan ito, maaaring isama ng Lakers sa trade ang kanilang number 17 pick na si Dalton Knecht kasama si Jared Vanderbilt o Gabe Vincent. Sa edad na 26, si Gafford ay kilala bilang isang maaasahang two-way player, isang rim protector at athletic finisher sa loob. Sa 57 games niya ngayong season, nagtala siya ng 12.3 points, 6.8 rebounds at 1.8 blocks habang may napakataas na 70.2% shooting efficiency. Kung matutuloy ang trade, posibleng magbago ang kapalaran ng Lakers. Ang kombinasyon nina Doncic, LeBron James at Gafford ay maaaring maging susi sa muling pag-angkin ng titulo sa NBA.